Magandang araw sa inyo mga kasabong. Ito naman muli, si Laban Sabungero. Ang ating tatalakayin ngayon ay ang, uh, ang pagtatali, kung saan ang uh, advantage magtali. Kamukha nito. Saan ko ba nilagyan? Okay, sa kaliwa po. Mga kasabong, uh, marami sa ating mga sabungero ngayon na nagtatanong kung saan daw yung magandang maglagay ng tali. So pagka, well mga kasabong, ano, para sa kaalaman po ng lahat, ang palo po ng manok ay kaliwa kanan po yan. Ayan. Ang kaibahan lang po sa design sa ating tari ay design po sa kaliwa. So kaya, yung tari natin ay sa kaliwa po nilalagay. Just because uh, dyan po talaga natin nilalagay. Pero pwede nating ilagay yan sa, kali, uh, sa kanan. Ayan po. Based on my uh, experience, ako po ay nagtatali po sa kaliwa. Ayan. Uh, vice versa. Pero lamang ang pagtatali ko sa kaliwa. Mga kasabong, ang disadvantage po sa pagtatali sa kaliwa ay baka po uh, mapilayan o mabitin siya. Kaya pwede siyang mag-injured. Pero mga kasabong, kailangan lang ninyong bantayan. Ayan. So ang advantage po sa paglagay ng tali sa kaliwa ay pagdating po sa may tari ay hindi po maninibago yung ating panlaban pagka sa kaliwa natin nilalagay. Yan po ang advantage. Isa pang advantage mga kasabong, uh, mabilis pagka sanay siyang talian sa kaliwa, <clears throat> dyan po ang strong point na malakas siya sa kaliwa. Kaya pagdating sa hatawan po, ang kaliwa po ang malakas sa kanya. Nandito, hinihila niya, magkakaroon po yan ng strength. Ayan. Pagdating ng uh, baon ng tari ay mabilis po niyang mabunot dahil nandyan yung strength niya. Ganyan po ang advantage ng sa kaliwa. Ang pinaka-advantage po sa kaliwa mga kasabong ay ang uh, hindi po manibago pagdating po sa labanan, ano? Pag may tari na. Yan po ang advantage talaga. Kung makita mo pagka hindi sanay yung manok mo, sa paglagay ng tali sa kaliwa, ay mamimilay po yan. At pagka naglakad po, ay talagang magkaroon ng uh, diferensya sa paglakad dahil hindi siya sanay sa pagtali sa kaliwa. Hindi ko sinasabi mga kasabong na kayo po ay uh, pinipwersa kong mag, maglagay ng tali sa kaliwa. Based on my experience bilang isang handler hanggang ngayon, tumanda na tayo sa sabong, nakita ko yung advantage po talaga ng paglagay ng tali sa kaliwa. Ayan. Nagtatali din po ako sa kanan, pero uh, salitan, pero mas lamang po ang kaliwa. Dahil I believe na sa larangan po ng tari ay kailangan nating sanayin sa kaliwa sa pagtatali ang ating manok pansabong para nandyan po ang uh, pinaka, kumbaga mahasa yung lakas niya, strength. Hindi manibago, hindi manibago sa pagdadala ng tari, at saka yung palo niya, pinapalo yung kaliwa. Dahil nga uh, binabanat niya yan, dyan nakatali sa kaliwa, so dyan po ang malakas ang kaliwa. Ayan po. Ang disadvantage ay baka mapila yan dahil nga uh, baka mabitin. Pero bibihira lang po. I would suggest mga kasabong, no, na uh, pwede kayong maglagay ng tali sa kanan. Kanan, kaliwa, kanan, kaliwa kayo maglagay. Ayan, para masanay. Pero kailangan uh, mas lamang ang kaliwa para magkaroon ang inyong manok ng koordinasyon paglagay ng tari, hindi manibago, at saka yung lakas po nasa kaliwa. Kasi ang at ang ating mga tari po ay design po sa kaliwang paa. Ayan po. Maraming salamat sa ating mga viewers, lalong-lalo na sa ating mga ano dyan, subscriber. Ito po ang iyong lingkod, si Laban Sabungero. Maraming salamat po sa inyo.